Rolling.
And so, welcome back to my channel, Konsi TV guys. And ngayong gabi lalabas kami ni Rons at saka ni
Tina. Tina.
Oo. So hahanap ulit kami ng nangangalakal or ano, yung mga nangunguha ng basura sa gabi. So kung sino yung matapatan namin, bibigyan namin ngayon ng, meron kami binili rito ano, meal sa KFC. Tapos bibigyan natin siya ng 1,000 kasi kaysa maulanan siya at saka mahirapan pa. Yan.
Bagyo pa naman ngayon.
Oo, tulungan na lang namin siya na ano, oops, seatbelt.
Na mapauwi ng maaga.
So hanap tayo ngayon sa highway. So let's rock and roll. So ayun guys, ano, nasa kahabaan tayo ng Felix Avenue.
Felix Avenue.
Karangalan. So kung saan tayo may madadaanan na, ano, na less fortunate or nangangailangan. Tapatan natin siya. So, dito rin tayo kasi may nakita kami banda rito.
Malakas lang oh. Ayun.
So ayun, may nakita kami guys ano, sa may waiting shed. Ayan. So siya siguro yun, no? Aabutan natin ng meal kasi may bagyo ngayon. So tambay pa siya doon. And then I'm sure baka nangangalakal yan, inabot lang ng ulan. Bibigyan natin ng ano, bigyan natin ng pagkain tsaka 1,000. Let's go. Kain ka muna. Tapos ano, umuwi ka ba rin kasi may bagyo. Taga saan ka ba?
Sa Santa Lucia.
Dito, sa may dulo, sa Marcos Highway. May pamilya? May pamilya ka ba? So ngayon, nangangalakal ka. May bagyo ngayon, umuwi ka na. Tapos, para maka, ano, may anak ka ba? May pamilya, may anak? Kapatid? Nanay? Sige, tulungan kita ha. Kumain ka na, tapos ito yung pera para hindi ka na mahirapan ha. Sumay, sakay ka namin.
Ano binili?
Ihatid ka na namin. Oo, ito na lang po sa umuwi. Ano gusto mo? Eh, bigyan, sige, hatid na kita.
Ako na lang po. Nahiya ako. Nahiya po ako eh.
Hindi, okay lang. Tara, ito pera.
Yung po ako,
Pangkain mo yan. Ha? Sige, hatid ka namin, tara.
tara. Tatago ko.
Halika na, hatid ka namin.
Salamat.
Tara.
Sige, sakay ka na dun, oh.
Sakay ka na, hatid kita doon. Malapit lang yun. Diyan lang sa may Marcos Highway yan.
Kunin ko yung paa ko, tay.
Okay lang, sige lang. Pare-pareho naman tayo malamig at umuulan eh.
Salamat po ah.
Sige. So, dito ka lang ba kuya sa may Marcos Highway? Sa may, saan ba banda ron?
Medyo lang po dyan konti.
Sige. Ihatid na kita para...
Kuya, kumain ka na kaya muna. Mukhang nagugutom ka eh.
Mamaya na lang po, bibigay ko lang sa kapatid ko.
Wow, bait naman.
Para gugutom din po siya eh.
Huwag ka na gumala-gala. Ano ka ba? Delikado kaya ngayon.
Baba.
Ayun, so... Ayun, on the way na kami sa may papuntang Marcos Highway. Baka sa may Masinag to eh, no? At ihatid ka na namin, okay? Dito ka ba sa may looban?
Dito na lang po. Dito na lang po ako.
Ah, sige. So, wait lang ha.
Ay, mamaya na po sa inyo.
I-ano natin. So, mag-ingat ka, medyo masukal pala tong lugar mo.
Opo. Oh, sanay naman po ako.
Sige, sige.
Ingat po.
Ay, maraming salamat ah. Ate.
Bye.
Kuya.
Sige, ingat, ingat ka, ingat.
Kainin mo yan ah.
Kaya sa kapatid ko po.
Gastusin mo ng tama yung pera mo ha.
Apo, tay.
So, ayun o guys. Hinatid na natin yung nadaanan natin na ano ba, less fortunate para maganda pakinggan yung nangangalakal sa gabi kasi may bagyo ngayon. So ayan, nakita mo itong area, medyo baha, maulan. So, masukal pa. Maraming salamat pati sa aming DC at Stop Production. And syempre kay Sir Alpha Q at sa aking mami ng DC at Stop, si Mami Zenia Shawler. Ayan. So, Mami, as you requested, may natulungan na naman tayo na tao na palagi mo pinapahanap yung mga nangangailangan talaga. So guys, lagi natin tandaan to, no? Give thanks and praise always and share the blessings. So yun lang, maraming maraming salamat.